Yun, good morning. Isang mapagpalang araw na naman nga po pala sa lahat. Nandito nga po pala kaming araw na to sa Latumbo Beach, yun. <laughs> Barangay Balogo, Pasacao, Camarines Sur. Yun, si mga gusto nga po pala mag-contact dito kasi nga nagpupunuan nga po pala talaga ang mga ano, beach dito sa Pasacao. Yun, kasi mahirapan talaga makakuha na ng cottage. Yun. At mga time nga po pala nito, nakiburaot nga po pala si Tatot sa <laughs> swimming at sumama na rin nga po pala ako kila Rasta Abs kasi nga may swimming nga po pala sila at naanyayaan rin nga rin nga po pala ako para dito mag-swimming yon. At siyempre dapat prepare dyan si Tatos ngayong araw na to yon para nga po pala mag-vlog-vlog na naman, yoho. <laughs> Mala adventure na naman nga po pala to. At pupunta na siguro mamaya dun sa ano, Daroanak, <laughs> yung isang bundok na nasa gitna ng dagat. <laughs> Yon, at pumesto na nga po pala ang lahat at nagpapahinga muna. Eh yun, at kinanta na nga po pala ni Manay si Manoy Arthur ng <laughs> ano, mga pangdigmaan niya noon na kanta. <laughs> Diyan ata na in love si Manoy Arthur noon ah. <laughs> Mukhang pinasikatan na ni ano, Manay Bilit si Manoy Arthur. No? <laughs> Natawa na lang si Rasta Abs Dreadlocks. <laughs> At mamaya nga po pala at mag ano na naman, balbagan na naman. Kumbaga ano na, simulan na yung kasiyahan. <laughs> Yun, at pumunta na nga po pala ako dito at tinignan ko na rin nga po pala yung mga kusinero. Yun, at nandito nga po pala si Isid at si Chef ano, Edie. <laughs> Mukhang mga mandaragat lang ah. <laughs> Mukhang fresh na fresh yan boy ah. Ayun, instinct talaga, parang mga ano lang ah, mga mandaragat lang. <laughs> Parang hindi mga taga San Isidro ah. <laughs> Talagang ah, mukhang umalis muna si Chef Edie ah. <laughs> Mukhang naiwan yung ginisa. <laughs> At food trip na, food trip na naman si Rasta Abs.
Sana all.
At pumisto na naman nga po pala kami ni Rasta Abs para nga po pala tumagay. Siyempre dapat video-video lang muna ako para makaiwas sa chat-chat na naman muna. <laughs> Yun, at luto na nga to. Napakalaki talagang isda nito eh. Ewan ko, tulingan ata yan. <laughs> At nagsipagkain na na nga ang lahat. <laughs> Dahil lunch time na naman nga po pala. At siguro nga po pala para pupunta na naman siguro sa ano ah, doon sa ano, sa Daroanak, yun. At nakaka-excited na naman. At mamaya tutunog-tunog na naman si Tatot yun. <laughs> Food trip na naman nga si Rasta Abs. <laughs> Mukhang hindi naman nababawasan Rasta Abs ah. <laughs> Mukhang high blood ha. Ayaw ng ano ah, karne. <laughs> Yan, si Paitisoy. <laughs> Ang aling, food trip. <laughs> Mukhang natinga pa. <laughs> Hindi naman sumusubo si Rasta Abs. <laughs> Yun. Nagsipagkain na na. Kainan muna bago mag-swimming-swimming sa ano, sa dagat. <laughs> Kumanta na nga si Rasta Abs yun. Mga banatan na <laughs> ano ah, mga rakrakan talaga. <laughs> Mukhang kalahati na tong isda na to. Kanina ano pa to, <laughs> buo pa. Mukhang inisnab yung ano ah, karne ah. Mukhang high blood ang lahat. Ayaw, ayaw, ayaw na ng karne. Yung isda na lang ano, pinagpapapak. <laughs> Kasi inulam rin nga po pala pala eh.
<laughs> Ganado si Rasta Abs. <laughs> At sinamahan ko na rin nga po pala si Rasta Abs at lumublob na nga po pala si Rasta Abs sa dagat. Siyempre dapat kailangan niya ng ano, Coast Guard, ay este, yung ano, lifeguard. <laughs> At baka, baka, baka daw maano si Rasta Abs malunod eh. <laughs> Kasi nga hindi marunong daw lumangoy kaya binantay-bantayan ko muna. Dapat hindi ako malipat <laughs> tingin sa kanya eh. Yun, dapat ano, bantay sarado ko siya. <laughs> Para pag nalunod, mabilis ko siyang masagip. <laughs> Yun, at napakaganda nga po pala dito sa beach na to. Ito nga po pala yung Balogo. Yun, at hindi magpapahuli yung bida. Dapat kasama sa video. <laughs> Dahil nga ayaw ko nga po palang maligo kasi <laughs> baka iitim na naman ako eh. <laughs> Charis. At binantayan ko muna si Rasta Abs kasi nga baka ano eh, <laughs> mapulikat o ano. Kaya binagbabantayan ko na muna siya kasi dapat mabilisan rescue ang pag-rescue kay Rasta Abs yun. <laughs> Shout out na rin kay Errol. Mukhang busog na ang lahat ah. Mukhang magsisipag lublob na sa dagat. <laughs> Yun, at ito may nakita nga po talaga kung ano, yung mga Philippines Coast Guard. Ah, safe naman nga po pala talaga dito. Yun. At meron naman mga babantay ng mga Philippines Coast Guard. Yan. At binalikan ko nga po pala sila. May nakatayo na nga po palang <laughs> Alfonso. Ano pa yung hinihintay niya? No? Shout out nga po pala sa mga mamshing itong mga nagagandahan na to. <laughs> Mukhang si Boboy nag-games pa. <laughs> Mukhang ang dami-dami pang ano ah. Dami-dami pang pagkain ng mga dala nila Auntie, na Auntie L B oh. Punong-puno pa. <laughs> Mukhang munti ka na mahuli si Paitisoy. Ah. Mukhang nagdadaya na sa pag-shot ah. Tinatapon na sa gilid. <laughs> Charis. <laughs> Yan, at nag-arkila nga po pala ng video okay. Napaka ganda talagang araw na to. Yan. <laughs> At medyo nga po pala natutunog-tunugan ko na nga po pala na na ano ko na na mukhang pupunta na nga po pala kami <laughs> dun sa Daruanak.
Okay.
Napaka-adventure na pag nakapunta nga po pala kayo dun sa gitna ng ano dagat. Yung bundok nga po pala yan yung nasa gitna ng dagat. Yan, yan, mukhang naririnig ko na sila. Nag-uusap-usap na, mukhang mag-aarkila na nga daw ng ano, bangka. <laughs> Yun, shout out na rin nga po pala dun sa mga nagiinuman. Yun, at natin na nga, narinig ko na at pupunta na nga dun. <laughs> Kaya mabilis na akong sumunod kila Uncle Mado. Siyempre dapat nandun yung vlogger. <laughs> Mukhang in, ano, in, mahanap pa ng masasakyan. <laughs> Dito lang ako kay Uncle Mado para safe. <laughs> Wala daw masakyan pa. Wala pang makausap kung sino ang pwede masakyan. Litong-lito na ang lahat. <laughs> Litong-lito na ang lahat kung anong masasakyan. <laughs> Yung mag-bus na lang siguro daw. <laughs> Mag-bus na lang daw sabi ni Eddie. Wala na masakyan eh. Wala pang makausap na ano, wala pang napaparang ano eh, ng bangka eh. Yun, at may, may napara na nga si Rasta Ab. Siguro nagkasundo na nga ng presyo. Kaya sakaya na. Walang magpapahuli. Naka-excited na naman nga po pala to. Pat pupunta na kami doon sa Daruanak. Nice. <laughs> At siguro doon nga po pala mag, maliligo sila. Yun. At ako nga po pala, hindi nga po pala ako <laughs> maliligo kasi ayaw ko maligo. <laughs> Yan. Sakaya na. <laughs> At humabol nga po pala si Whitey. Ala, <laughs> Dapat na, nandito pa ang ano ah, Philippines Coast Guard. <laughs> Umabol si Petisoy ah. <laughs> Hindi magpapahuli pala si Petisoy. <laughs> Yan, tara na at ito na nga, paalis na nga kami mga time na yan. Nakasakay na, punong-puno ah. <laughs> Punong-puno yung bus ah. <laughs> Tourist yung ano, yung bangka. <laughs> Pupunta na nga po pala kami ng West Philippine Sea. <laughs> Yan, at meron nga po palang yun, at tinuturuan nga po pala ni Mian ko para magsuot ng mga life jacket. <laughs> Siyempre dapat merong ano, merong tagaturo talaga kapag bumabiyahe talaga. Parang ano lang sa ano, parang sa eroplano ba. <laughs> Yan, safe na safe na yung mga ano dara, <laughs> wag ba tayo?
Okay.
Ay, nandun na yun. <laughs> Mukhang <laughs> sila ano ah, sila lang yung driver dyan, sila Rastabs at si Buboy ah. <laughs> Mukhang sila ang tour guide dyan ah. Mga time na nga po pala niya. Papalapit na nga po pala kami sa bundok na to na itong tinatawag nga po palang Daruanak. At meron din nga po pala dyan, ano, may nagsiswimming din nga po pala dyan, meron naliligo dyan kasi may, ang pagkakaalam ko meron dyan may mga tindahan or ano, kasi nga punuan na yung iba dyan na lang ano, dyan na lang sila nag ano, nag cottage ata eh.
Sana all.
<laughs> May mga dala-dala silang mga ano eh. Yun. <laughs> Kaya abangan natin. <laughs> Abangan natin ang pagpunta namin dyan. Siyempre dapat iikot nga po pala kami niyan ni Kuya dyan sa ano, sa bundok na ito. Siyempre dapat sa mga hindi nga po pala nakakaalam, na halimbawa mga galing nga po pala kayong Maynila o uwi kayo ng Maynila, mas maganda nga po palang subukan yung makapunta dito sa Balogong ito. Yon, ito dito nga po pala yan sa ano, Barangay Balogo, Pasacao, Camarines Sur. Napakaganda kasi ng ano dito eh, yung parang ano ba, spot, ano, magandang view ng Daruanak. Yon, ito ang tinatawag na Daruanak. Yon. Ewan ko ba kung ano to, kung bato o ano. Pagkakaalam ko bato eh. Yon. At meron rin nga po palang mga nagsisipag ano nga po pala, tigil kasi maliligo kasi maganda dito yung tubig nga po pala. Yon. At napakalinaw nga po pala ng tubig. Yon. At nandito na nga po pala kami. At medyo itatabi lang kasi yung <laughs> safe na safe si Rastaus ah. Yon, si ano, <laughs> mukhang nilublob ni mama niya yung ano, yung life jacket, ano, lumagpas siya eh. <laughs> Yan, safe mo, di ba? Ang ganda-ganda. So, <laughs> shout out na rin sa inyong tatlo. <laughs> Hindi, kala nila picture eh, nagpapapicture sa akin, hindi niya picture eh, video yan. <laughs> Yan, mukhang saan to ah. Mukhang nasa ano lang, West Philippines. <laughs> Yeah, at syempre nga po pala, hindi hindi magpapauli yung ano, cameraman.
Ang galing! Ang galing!
<laughs> Mukhang takot na takot sa tubig yung camera, cameraman eh. Ayaw lumublob eh. <laughs> Yan. Oh, bye-bye. Oh, mamaya, <laughs> balikan na lang namin kayo. <laughs> <laughs> Charis. <laughs> Siyempre dapat ano na, at dahil nga daw uuwi na, oras na, may oras na rin na ata ang ano eh, ang pag ano dito. Yun, at <laughs> nag, nabangga rin nga pala kami ng <laughs> nagulat ang lahat. Nabangga namin ang barkong China. Nako, nagbabanggaan rin naman. Hinaras nga po pala kami ng barkong China. Nako, at na, nasiraan nga po pala sila, hindi na sila makaandar. <laughs> Hindi na sila makaandar, mukhang hingi sila ng rescue eh. <laughs> Nako, ano talaga yung ano nila, <laughs> yung barko nila. <laughs> Mabilis masira eh. Yan, at meron nga po pala, hinatak na lang nga po pala sila kasi nasira eh. <laughs> Yung Pilipinas, ano eh, <laughs> ano, laban pa. <laughs> Yan. At syempre dapat ano, sa atin yung Pilipinas, kaya ipaglaban natin. Hindi yung ano-ano. <laughs> Charis. <laughs> Siyempre dapat ano, mukhang na ano ah, <laughs> natakot yung mga ano ah, mga Coast Guard. <laughs> Nagsipagbangga. Malakas din kasi yung pagkabangga eh, yun. At hinatak na nga ng isang ano ah, ng isang bangka. <laughs> Hindi na sila umandar eh. <laughs> Ewan ko ba kung sa makina ata o <laughs> na ano ata, nasira na ata yung ano eh, sa gilid nila eh. <laughs> Yun. Malakas rin nga po pala talaga ang ano, isang ganyan. Kayang-kaya talagang hilahin. Mga gawa talagang Pinoy, napakaastig talaga. <laughs> Kaya yung mga nagtrending na ano, pinahabol-habol yung ano eh, <laughs> astig talaga. <laughs> At mga time na nga po pala niya, pauwi na nga po pala kami doon sa cottage namin kasi nga, ano na naman, siguro gutom na ang lahat kaya <laughs> kain na naman. Siyempre nakakagutom talaga pag ano eh, pag medyo <laughs> panay-swimming ka, talagang food trip ka na naman pauwi. <laughs> Ah, safe na rin nga po pala. Thank you Lord, safe nga po pala kaming lahat at walang nangyari sa aming masama. At napakaganda nga po pala ng maano dito, yung view nung ano, Pasacao, nung Balogo, na meron nga po pala mga bundok, mga kabundukan. Yun, chill na chill nga po pala yung ano. <laughs> Yun, at nandito na nga po pala. Sige, baba na. Gutom na gutom na ang lahat. <laughs> Food trip na naman. Kasi nga, nakakagutom rin kasi talaga pag ano eh, pag medyo panay langoy ka nga po pala talaga. Pero okay lang yan. Kaya pumunta nga po pala dyan para mag food trip o magkasiyahan nga po pala. Yan. <laughs> Back, back to pwesto na naman nga po pala kami. Rush house, shot na naman. <laughs> After na naman maligo dun sa ano, Daruanak. Yun, mukhang naglalaro. <laughs> Kinakabahan si Mian, ha. Panalo mo yan, boy. <laughs> Dapat manalo yung kapital niya. <laughs> Ah, huli pa, naglalaro. <laughs> Dapat ipanalo mo yan, walang kapital. <laughs> Yun, meron din <laughs> sa gilid. Nagiinuman rin sa ano. At syempre dapat ako patakas-takas lang kasi nga <laughs> yan yung mga strategy ko. Dapat ano lang, <laughs> chill-chill lang para makakuha tayo ng mga magagandang video. At ito nga po pala yung Philippines Coast Guard ata to eh. O, po nga po pala. Safe naman po pala talaga dito. Meron ang Philippines Coast Guard. Yun. Papasalamat kami po sa Philippines Coast Guard.
Yan. Yan nga po pala yung mga contact number nga po pala kapag may mangyaring ano. <laughs> At napakaganda, parang bar ito eh. Yun. Hmm. Chill na chill si Kuya. <laughs> Mukhang nagalit na sa China eh, Charis. <laughs> Yan, at si ate nga po pala yun. At dito nga po pala, ang dami-dami nga po pala pwedeng mabili dito nga po pala sa ano, tinatawag na parang kubong ito. Pwede ka rin nga po pala uminom dyan kasi nga meron silang ano, meron silang upuan. Yon, at shoutout na rin nga po pala dito sa mga taga Zone two at nakita nga po pala namin sila at binisita rin nga po pala namin kasi magkahiwalay yung ano namin, yung cottage nga po pala. Mga kabarangay din nga po pala namin yan, mga taga Zone two nga po pala. Shoutout. At shoutout na rin nga po pala dito kila Pinsan yon, kay Pinsan na Leo. <laughs> Chill na chill pa rin si Rostab sa yon. <laughs> Yon, at salamat nga po pala, naka uwi na nga po pala na maayos, safe naman ang lahat. Yung mukhang, mukhang umitim lang ang lahat, ayun. <laughs> Yon, thank you for watching nga po pala sa lahat. Yon. Maraming salamat.